Gusto mong kumita sa social media pero wala kang ganong followers at hindi ka pa monetize? So, kaya namumroblema ka, saan ka magsisimula? Ayan, so hello beautiful soul. By the way, this is Genevie at ako po ay nakabase dito sa Denmark. And today, isi-share ko po sa inyo na hindi po problema kung wala ka pang ganong followers at kung hindi ka pa monetize sa social media. Kasi ako man, nung natutunan na pag-aralan ko yung D T W system, kumonekta lang po ako sa kanila at natulungan nila ako para kumita ng six figures. Kaya ikaw na O F W kagaya ko o nasa abroad na gustong kumita, mag-side hustle, mag part-time to earn five to six figures every month, o kaya ikaw ay isang full-time na nagtatrabaho kaya nawo-worry ka na baka ma-interfere yung time mo. So don't worry, kasi nga this is a very flexible, no? Kahit hanggang kailan mo lang gusto at kung kailan mo siya gustong gawin. At kung ikaw man po ay isang full-time housewife o single parent na gustong-gusto pa rin kumita kahit nasa bahay lang, pwedeng-pwede din po to sa'yo. So, if you're a student or fresh graduates, kaya wala ka pang work experience, pwedeng-pwede din po to sa'yo. So, what are you waiting for, beautiful soul? Can you imagine na kahit wala kang ganong followers, kahit hindi ka monetize, possible mong pagkakitaan yung social media mo? Basta may cellphone ka lang at internet. So, can you imagine na habang ikaw ay may kinikita dyan, maliban dyan sa sahod mo, at the same time, pwede kang kumita ng mas malaki on the side. To learn more, to know more about it, beautiful soul, mag-comment ka ng yes. See you!